Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo 21, 2025. Sa liwanag at sigla ng Mayo 21, ang sansinukob ay marahang nagpapaalala sa iyo ng iyong pambihirang emosyonal na lakas, isang natatanging katangian na sa isang banda ay nagsisilbing inspirasyon sa ibang tao. Ngunit sa kabilang banda ay maaaring magdala ng mga hamon sa iyong sariling paglalakbay. Sa paglalakbay na ito, hindi laging madali ang pagharap sa pagbabago ng mga damdamin, lalo na kapag ang mga ito ay tila hindi mo lubos maunawaan o kontrolado. Ngunit dito, sa gitna ng mga pag-ikot ng iyong puso, matatagpuan mo ang iyong tunay na kakayahan, ang maging bukas sa iyong nararamdaman, ang umamin sa mga kahinaan, at higit sa lahat, ang magtiwala na sa bawat pagsubok ay may taglay na aral at lakas. Sa araw na ito, ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na huminto, huminga ng malalim at magnilay. Tanungin mo ang sarili mo ng buong puso, paano nga ba naapektuhan ng mga emosyon ko ang bawat desisyon at kilos ko sa araw-araw? Sa ganitong paraan, hindi lamang ang mundo sa paligid mo ang iyong mauunawaan ng mas mabuti, kundi lalo na ang mundo sa loob mo, na siyang pundasyon ng lahat ng iyong nararanasan. Ang mga enerhiyang dumadaloy ngayon ay nag-udyok sa iyo na maging bukas sa mga posibilidad na matagal mo nang kinatatakutan o hindi pinapansin. Minsan, ang pagiging sarado sa mga pagbabago o bagong ideya ay nagiging hadlang sa iyong paglago. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng kalawakan na labanan ang takot at lumabas sa iyong comfort zone. Subukan mong buksan ang iyong puso at isipan sa mga bagay na dati tila delikado o mahirap harapin. Maaring sa pamamagitan ng paglalakad sa isang tahimik na lugar, pakikipag-usap sa isang matalik na kaibigan, o simpleng pagkuha ng oras para sa iyong sarili, matutuklasan mo ang mga sagot at inspirasyon na matagal mo nang hinahanap. Sa ganitong mga sandali, mauunawaan mong hindi ka nag-iisa at may mga taong handang samahan ka sa iyong paglalakbay. Isang mahalagang aspeto rin ng araw na ito ang pagkonekta sa iyong katawan, isang yaman na madalas nating nakakalimutan sa gitna ng dami ng iniisip at nararamdaman. Damhin mo ang bawat hininga, ang bigat ng iyong mga paa sa lupa, ang init ng araw na dumadampi sa iyong balat, at ang tibok ng iyong puso. Ang bawat isa sa mga ito ay paalala ng buhay at lakas na taglay mo.
Ang iyong katawan ay hindi lamang isang sasakyan para sa iyong kaluluwa, kundi isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay ng suporta sa iyong emosyon at isipan. Sa araw na ito, bigyang pansin mo ang pangangailangan ng iyong katawan. Uminom ng sapat na tubig, kumain ng masustansyang pagkain, at magpahinga ng tama. Huwag mong kalimutan na sa pag-aalaga sa sarili, lalo na sa iyong pisikal na anyo, mas nagiging matatag at handa ka sa mga emosyonal na hamon. Bukod dito, ang enerhiya ng araw ay napapalibutan ng imahinasyon at intuisyon na nagpapalawak sa mga posibilidad ng iyong isipan. Ang pag-aalok ng pagkakataon na mangarap ng malaya ay isang biyaya na dapat yakapin. Hayaan mong lumipad ang iyong isipan sa mga mundo ng posibilidad at pag-asa. Sa katahimikan ng iyong isip, maaaring may mga ideya, damdamin, o tanong na biglang sisilip na matagal mo nang itinatago o hindi pinapansin. Huwag kang matakot sa mga ito, sa halip, yakapin mo ang mga ito bilang mga gabay na patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga pangarap mo. Ang musika ng iyong puso at imahinasyon ay maaaring maging tulay sa mga bagong ideya at mga solusyon na matagal mong hinahanap. Ngayong araw ay isang paanyaya para sa iyo na ipahayag ang iyong mga damdamin ng walang alinlangan o pag-aalinlangan. Ang pagiging bukas sa iyong emosyon ay hindi isang senyales ng kahinaan, kundi isang tanda ng tunay na katapangan at pagkatao. Maaari kang magpahayag sa pamamagitan ng pagsusulat, sining, musika, o simpleng pag-uusap sa isang tao na pinagkakatiwalaan mo. Ang pagpapalabas ng iyong saloobin ay magbibigay ng kaluwagan sa puso at isipan, at ito rin ang magpapatibay ng iyong mga ugnayan sa iba. Sa ganitong paraan, mas magiging totoo ka sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag kalimutan na ang bawat damdaming iyong nararamdaman ay mahalaga at may kwento, kaya bigyan ito ng espasyo upang mabigyang halaga. Sa buong araw, alalahanin mo na ang iyong puso ay parang isang kabibe, sa labas ay tila marupok at sensitibo, ngunit sa loob ay nagtataglay ng matatag at matibay na perlas ng lakas at karunungan. Ang bawat pagsubok, bawat luha, at bawat ngiti ay bahagi ng paghubog sa iyo bilang isang ganap at malakas na nilalang. Sa pag-ikot ng panahon, makikita mong ang liwanag na hinahanap mo ay unti-unting sumisiklab mula sa iyong sariling kalooban. Manalig ka sa prosesong ito at huwag mawawalan ng pag-asa. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul na bughaw, na simbolo ng kapayapaan ng isip, kalinawan, at malalim na emosyonal na katatagan. Maganda kung maisusuot mo ito o mailalagay sa paligid mo upang makatulong sa pagpapanatili ng ginhawa at balanse sa iyong damdamin. Ang mga maswerteng numero mo ay 2, 9, at 14, mga bilang na nagpapahiwatig ng balanse, espiritualidad, at bagong simula. Ang mga ito ay maaaring magsilbing gabay sa iyong mga desisyon o maging inspirasyon sa mga gawain na iyong papasukin. Isa sa mga maswerteng gawain mo ngayon ay ang paglalakad ng mag-isa sa kalikasan, lalo na sa tabing dagat o kagubatan. Sa bawat hakbang, mararamdaman mong unti-unti mong binabalot ang sarili ng kapayapaan at pag-asa.
Bilang pangwakas, tandaan mo na ang bawat araw ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas mataas na antas ng kamalayan at pagmamahal sa sarili. Maaaring hindi mo agad makita ang bunga ng mga pinagsisikapan mo ngayon, ngunit sa pagtanggap sa sarili, sa pag-alam sa iyong tunay na damdamin, at sa pagtitiwala sa daloy ng buhay, makakamit mo ang kapayapaan at tagumpay na inaasam mo. Huwag kang matakot maging totoo sa iyong sarili. Huwag kang matakot magmahal ng buo at walang hinihinging kapalit. Ang pagiging sensitibo mo ay hindi hadlang kundi isang biyaya na nagbibigay sa iyo ng kakaibang lakas. Sa pagtatapos ng araw, itanong mo sa sarili, napakinggan ko ba ang tinig ng aking puso? Kung ang sagot mo ay, ibig sabihin ay isa ka ng tunay na malakas at matagumpay na nilalang sa mundong ito. Manatili kang mahinahon sa kabila ng lahat, maging bukas sa mga pagbabago, at higit sa lahat, maging mapagmahal sa iyong sarili. Sa ganitong paraan, makikita mo na ang bawat araw ay isang panibagong pagkakataon upang muling magsimula, magmahal, at mangarap ng higit pa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.